Hello guys, good morning. Ngayon po ay araw ng Monday. Wala tayong pasok, wala tayong tanggap na trabaho. So dito lang tayo sa bahay. So ang ginagawa ko po pag dito ako sa bahay, ako po nagluluto. Tapos hinahat, ihatid namin yung estudyante namin sa school. Yun, tapos yun, nagluluto ako guys ngayon. Mga kamix. Nagluto po ako ng gulay. Dinengdeng na gulay. Sa, sa mainit. Mainit po mga kamix. So ating buksan niya ating pinto. Yan. Para may hangin na makapasok. Ayan mga kamix, oh. Ayan niluto ko yung kawali na yan. Ayan. So ating bubuksan. Yun, kumukulo na. Ayan mga kamix, oh. Kumukulo na. So atin ang ilalagay ang ating Knorr cubes. Knorr cubes. Tapos sasabuan natin. Sasabuan na natin may langgam. Langgam agad. Oh. Yan. Yan guys, pakukuluin na natin. Tapos, tingnan. Hindi kasi ako naglalagay ng pitchin. Knorr cubes lang nilagay ko ngayon kung uh, kulang yung lasa, tsaka natin nilagyan ng Magic Sarap. Kasi nilagyan ko kasi ng bagoong yon, baka maalat na eh. So yan, kumulo na mga kamix. So sa atin na pong sisilipin kung okay ba. Yan, bubuksan na natin. Oh, ayos yan. Tingnan yung kulong-kulo. So, magandang pagkakadali. Titikman natin. Tikim. Tikim, tikim. Kung ayos pa ang ating pagkatimpla.
Para sa akin, okay na. Dagdagan natin ng konting asin. Konting asin lang mga kamix. Andito yung ating asin. Yan. Andito pala yung magic sarap. Hinalo ko lang naman laman. Dagdag na natin ito. Wala naman. Wala naman laman yan. Konting asin lang. Ayan. Konti. I-mix natin. Masarap sana ito mga kamix. May ay, ano ito? Talbos ng ay ano? Bulaklak ng kalabasa. Kaya lang talbos ng kalabasa ang meron. So, okay lang. Yan. Kulo na. Tignan natin kung okay na yung timpla. Dinagdagan ko lang kunting asin. Tignan natin para maliwanag. Ayan. Napakaayos talaga mga kamix. Okay na. Ayan po, ipakita ko sa inyo. Ayan po. Oh. Ayan, luto natin mga kamix. Oh. Medyo <laughs> pinawisan dito ang inyong uh, lingkod na tagaluto dito sa bahay. So, okay na yung ating luto. Tinikman ko na, maayos na ang lasa. So, uh, tatakpan na natin. Ayan, takpan natin. Tapos, isara natin yung kalan.
For safety lang po yan mga kamix. Uh, gumamit kasi kami ng krill bago namin i-sasara dito, doon muna sa ilalim. Yan. So yan mga kamix, tapos na tayo magluto. So at hinihintay lang po natin yung aking boss. Sinundo pa yung aming estudyante. So pagdating ng kakain na. So ayan mga kamix, maya maya pa yon. So hanggang dito na muna ang ating video. Okay mga kamix, uh, maraming maraming salamat. At hanggang dito na muna ang ating video. Hindi ko na maipapakita yung ang ating paghain, pagkakain. Hindi na, dito na muna. Wala pa yung aking master, aking boss. Okay, bye-bye mga kamix. Uh, maraming maraming salamat po sa mga kamix ko dyan na nanonood sa aking video, sa aking mga upload na video. At yung hindi pa po nakapanood ay sana pag napadaan to sa inyong uh, cellphone, manood din, panoorin niyo ang aking video, manood kayo sa aking vlog at saka mag-subscribe na rin po kayo. Okay, maraming maraming salamat po. Bye-bye.